Kasi madumi na po. Hi guys! So for today's video, maglilinis po tayo ng CR. Ayan. Tingnan nyo naman guys, madumi na kasi. Hindi na po nalilinisan. Guys, hindi na po ito ginagamit. Kaya huwag kayong mag-ano dyan. Baka sabihin nyo, pinanghuhugas pa namin sa plato. No! Yucky! So guys, ay Clorox. Lalagyan po natin. Ubos na po. Hindi po siya Joy. Clorox po siya guys.
Sihon po ang paralinig, oh. Yan, dahil mayo man pong klase, maglinig-linig siya ng ano, bowl.
Abutan mo daw akong plastic duman. Ito guys, ganito guys maglinis ng bowl. Pati labas. Pwede lang linisin. Si Mama kaya, ang arte. Maarte siya guys. Kakaligo ko lang pati.